Kids Stories PH.
10 Magkakaibigan. Kwento ni Christine Canon, guhit ni Robin De Jesus. May 10 magkakaibigan, si Carlo at siyam niyang kaklase. Si Ben na kay Bagal, si Susie na madungis, si Leo, si Lara, si Karen, si Juchan na Koreano, ang kambal na sina Eric at Ella, at ang antuking si Anton. Mahilig silang maglaro, mag-aral at magtulungan. Pero minsan, si Carlo ay hindi masayang kasama.
Belat!
Ang tukso ni Carlo nang maunahan niya sa pila ang babagal-bagal na si Ben. Umiling na lang si Ben at lumayo kay Carlo.
Kadiri ka! Hindi kita bate!
Sambit ni Carlo nang mapatabi siya kay Susie na madungis. Di napansin ni Carlo ang mataas na tore ng blocks ni Leo. Bumagsak ang toring gawa ni Leo.
Ha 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 ha! Buti nga!
Sabi niya kay Leo.
Akin na yan!
Biglang agaw ni Carlo sa laruan ni Lara.
Akin na to!
Ang sabi ni Carlo, sabay agaw ng suman na kinakain ni Karen. Nasagi rin ni Carlo ang kinakaing mami ni Juchan na Koreano, pero hindi siya nagsorry.
Hindi ba kayo marunong sumunod sa laro? Huwag na nga kayong sumali!
Ang sabi ni Carlo kina Eric at Ella pagkatapos siyang matalo sa Pompyang at siya na ang susunod na taya sa taguan. Sinubukang gisingin ni Carlo si Anton para makipaglaro.
Hoy! Gising ka!
Ang sigaw ni Carlo sa antuki na si Anton. Pero hindi nagising si Anton.
Hindi kita bate!
Sabi ni Carlo kay Anton kahit hindi siya naririnig nito. Nag-iisa na lamang si Carlo. Isang araw, pagdating ni Carlo sa paaralan, hinanap niya ang kanyang mga kaklase. Gusto sana niyang makipaglaro, pero walang bata sa silid nila. Wala ring bata sa palaruan. Wala ring bata sa kantin. Takang-taka si Carlo.
Nakita ni Carlo na masayang naglalaro ang kaniyang mga kaklase sa bakuran ng kanilang paaralan. Hindi naman sila dating naglalaro doon. Nakita nila si Carlo pero di nila ito inimbitang makipaglaro sa kanila.
Ikaw, gusto mo bang makipaglaro sa akin?
Naiyak si Carlo nang maisip niya na walang gustong makipaglaro sa kanya. Ganito siguro kasama ang naramdaman ng mga kaklase niya kapag inaagawan niya sila ng laruan at baon. Ganito siguro kasakit ang pag-aaway at panunuksong ginagawa niya sa kanila. Noon, naisip ni Carlo na maging mas mabuting kaklase. Kinabukasan, lumapit si Carlo kay Ben na kay bagal sa pila.
Mauna ka na sa akin sa pila,
sabi ni Carlo kay Ben.
Mahal kita,
sabi niya kay Susie na madungis, sabay halik dito.
Hati tayo sa baon ko,
sabi ni Carlo kina Karen at Juchan noong recess. Ipinahiram ni Carlo ang kanyang bagong laruan kay Lara.
Ikaw muna ang maglaro, tapos ako naman ha?
Sabi niya kay Lara. Inanyayaan niya si Leo na gumawa ng mataas na tore ng bloke.
Paano ba yung laro niyo? Pwede ba akong sumali?
Pakiusap ni Carlo kina Eric at Ella.
Shh! Huwag tayong maingay. Magigising si Anton.
Paalala ni Carlo. May 10 magkakaibigan si Carlo at 9 niyang kaklase. Alamin natin kung ilang estudyante ang nasa klase. Magbilang tayo. 1,
1,
2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6,
6,
7,
7,
8,
8,
9,
9,
10.
10.
Magaling mga bata!
Bilang kayo mula 1 hanggang 10. At dito nagtatapos ang kwento ng 10 magkakaibigan. Ano nga ba ang aral natin sa kwento natin ngayon? Ang aral na mapupulot natin ay dapat maging mabait tayong mga bata. Huwag mga away, bagkus ay maging mapagbigay tayo at mapagmahal sa kapwa nating mga bata. Para naman magkaroon pa tayo ng maraming maraming kaibigan tulad ng bida sa ating kwento. Araw sa Palengke. Kwento ni May Tobias Papa, guhit ni Isabel Rojas, at inilimbag ng Adarna House Publishing.
Ngayong araw na ito, maaga akong gumising. Inaantok pa ako nang bihisan ako ni nanay. Sasama ako sa kanya. Araw ng palengke ngayon. Makinig ka ng mabuti, ang sabi ni nanay.
Humawak ka sa akin ng mahigpit ha, para hindi ka mawala at hindi pwedeng magturo ng ipabibili.
Opo, nanay. Pangako po, ang sabi ko. Tig-isa kami ni nanay ng bayong. Ang bayong ni nanay ay malaki at makulay. Ang bayong ko naman ay maliit at kulay dilaw. Maingay sa palengke, nagsisigawan ng mga tao. Pero hindi galit, masaya. Parang lahat ay magkakakilala. Oy, suki, suki.
Suki, suki, bili na. Bili na kayo sa akin.
Bili ka na sa akin, suki.
Suki.
Hindi ko gusto ang amoy ng palengke. Amoy karne, manok at isda. Pero bakit tila tuwang-tuwa naman si nanay sa kakaamoy sa mga iyon? Mainit sa palengke at saka maputik. Kaya pala gusto ni nanay na maaga kami. Masikip ang palengke kapag magtatanghali. Mababait ang tindera sa palengke. Pinatikim kami ni nanay ng kanilang sari-saring tinda. Pakwan, lansones, bibingka. Pinuno din nila ang aking maliit na bayong ng iba't ibang bagay. Madaming makikita sa palengke. May nakakatwa, may nakakatakot, at may magagandang bagay. Hay! At ang ganda nung isang munting pulang kalan na may munting palayok. Ang sarap magluto-lutuan.
Pero may pangako ako kay nanay. Pagod na pagod kami ni nanay. Mahirap palang mamalengke. Pagdating namin sa bahay, tinulungan ko siyang iligpit ang aming ipinamili. Teka, ano yung nakita kong nakabalot sa dyaryo? Parang pamilyar ang hugis. Parang isang munting kalan na may munting palayok. Salamat, nanay! Masustansyang pagkain sa palengke. Sa palengke natin nabibili ang iba't ibang uri ng karne, isda, gulay at iba pang pagkain. Ano nga ba ang halaga ng iba't ibang uri ng pagkain? Kinakain ba ninyo ang mga pagkaing mayaman sa bitamina at mahalaga sa inyong kalusugan? At diyan nagtatapos ang ating munting kwento.
Ang Pambihirang Sombrero. Kwento at guhit ni Jose Miguel Tujido. Mahilig mangolekta ng kakaibang mga gamit si Mia. Isang araw, naghalungkat si Mia sa lumang baul ng kanyang lola. Laking tuwa niya nang makatagpo siya ng sombrero. Kakaiba ang itsura nito. Humarap si Mia sa salamin para sukatin ang sombrero. Sinubukan niyang isuot ito sa iba't ibang paraan. Ngunit naisip niya,
bakit parang may kulang?
Lumabas ng kanilang bahay si Mia at nagtungo sa tindahan sa tapat.
Magandang umaga, Manang Sol,
bati ni Mia.
Maganda po ba ang aking sombrero?
Oo, Mia. Pero mas maganda kung lalagyan pa natin ng alkansya, sagot ng tindera. Nagulat si Mia sa handog sa kanya.
Salamat po, Manang Sol,
sabi ni Mia. Sunod na pinuntahan ni Mia ang panaderya.
Mang Rico!
Tawag ni Mia.
Maganda po ba ang aking sombrero?
Oo, Mia. Pero mas maganda kung palalamutian pa natin ng kandelabra. Sagot ng panadero. Salamat po, Mang Rico, sabi ni Mia. Nagdaan din si Mia sa klinika. Doktora Dulce, maganda po ba ang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, Mia. Pero mas maganda kung papatungan natin ng mga prutas. Sagot ng doktora. Salamat po, Doktora Dulce, sabi ni Mia. Naglakad pa si Mia at nakarating sa istasyon ng bumbero. Mang Ador! Maganda na po ba ang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, Mia. Pero mas maganda kung dadagdagan natin ng aquarium. Sagot ng bumbero. Salamat po, Mang Ador, sabi ni Mia. Pagtawid niya sa kalsada, nakasalubong ni Mia ang pulis. Mia, kakaibang sombrero iyan ah. Bati ni Mang Kalor. Pero mas maganda kung sasabitan pa natin ng hawla. Salamat po, Mang Kalor, sabi ni Mia. Umabot si Mia sa hardin ng plaza. Mang Lito, maganda na po ba ang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, pero mas maganda kung kakabitan pa natin ng mga bulaklak. Sagot ng hardinero. Salamat po, Mang Lito, sabi ni Mia. Pagdating sa palaruan, napakarami ng palamuti sa sombrero ni Mia. Mia, itong saranggola na lang yata ang kulang dyan, sabi ng kanyang kalaro. Sandali lang, Toto! Sigaw ni Mia. Ngunit naitali na ni Toto ang saranggola. Biglang umihip ang napakalakas na hangin. Kumapit si Mia sa kaniyang sombrero at natangay siya paitaas. Nakarating si Mia sa mga ulap. Biglang lumobo ang kanyang sombrero at naging isang napakalaking parachute.
Nang tumapat ito sa araw, nakita ng lahat ang angking ganda ng sombrero. At dyan na nga nagtatapos ang kwentong may pinamagatang Ang Pambihirang Sombrero.
Si Dindo Pundido. Kwento at guhit ni Jomike Tejido at inilimbag ng Adarna House. Tuwing sasapit ang dilim, nabubuhay ang kagandahan ng hardin sa kislap ng mga alitaptap. Sa kanilang marikit at munting mundo, sikat ang mga anak nina Don Fuego at Doña Luz. Ang panganay na si Silaw ay may ilaw na ubod ng lakas. Parang flashlight naman ang diretsyong ilaw ni Sinag. Sari-sari naman ang kulay ng kislap ni Kutitap. Dahil sa angking galing ng magkakapatid, pinananabikan ng lahat ang pagsilang sa bunso. Siguro maraming ilaw ang bunso, hula nila. O kaya'y umiilaw ang pakpak. Ngunit nagulat sila sa lumabas sa itlog. Isang alitaptap na walang kislap. Ay, wala siyang ilaw? Nagulat na sabi ni Silaw.
Tatawagin ko siyang Dindo.
Pahayag naman ni Don Fuego. Si Dindo Pundido? <laughs> Tukso ni Sinag. Anong klaseng alitaptap iyan? Tanong ni Kutitap. Siya ay katangi-tangi din, tulad ninyong magkakapatid. Sagot ni Doña Luz. Paglaki ni Dindo, labis niyang ikinahiya ang pagkapundido. Eh, Nay, espesyal din ba ako tulad nina kuya at ate? Nag-aalalang tanong ni Dindo. Oo anak, espesyal tayong lahat. Ang kawalan mo ng ilaw ang nagpapabukod tangi sa iyo. Malambing na wika ni Doña Luz.
At huwag kang mahiyang makihalo sa ibang alitaptap. Doon mo makikita ang iyong tunay na kislap.
Payo naman ni Don Fuego. Kaya't sa sumunod na gabi, sinundan ni Dindo ang kanyang mga kapatid sa pag-asang mahahanap ang kanyang sariling kislap.
Kuya Silaw, gusto ko ding ilawan ang bahay ni Landong Langgam.
Ani Dindo.
Ang malakas kong ilaw lamang ang kayang magpaliwanag dito,
sagot ni Silaw.
Kay Sinag ka na lang manggulo. Kuya Sinag, tutulungan kita sa paghahanap sa kwintas ni Binibining Mariposa.
Wika naman ni Dindo sa isa pa niyang kuya. Ilaw ko lang maaaring gumabay sa landas ng binibini, sagot ni Sinag. Kay Kutitap ka mangulit.
Ate Kutitap, gusto ko ding pasayahin ang salo-salo ng mga kitikiti.
Wika ni Dindo.
Huwag kang magulo. Tanging ilaw ko lang makakulay at makaganda para sa salo-salong ito.
Mataray na sagot ni Kutitap.
Paano ko kaya mahanap ang aking kislap?
Bulong ni Dindo sa kanyang sarili. Nang makalayo na si Dindo, bigla niyang narinig ang matinis na sigaw ni Kutitap.
Saklolo!
Agad na bumalik si Dindo sa kinaroroonan ng mga kapatid. Pero madilim na ang bahay ni Landong Langgam. Lilipad-lipad na si Binibining Mariposa suot ang kanyang kwintas. At tahimik na ang salo-salo ng mga kitikiti. Lumingalinga si Dindo at nakita niya ang isang higanteng bote. Nakakulong dito ang kanyang mga kapatid. Napansin din ni Dindo ang ibang alitaptap na nagtatago sa ilalim ng malaking dahon. Lahat sila ay takot na takot, walang gustong lumapit sa bote.
Kung sila ang magtatangkang sumagip, tiyak na mahuhuli rin sila ng bata.
Ani Dindo sa sarili. Nagulat ang mga nagtatagong alitaptap nang lumapit si Dindo sa bote. Papel lang ang takip ng bote, kaya tinadyakan niya ito at hinila, binatak at sinipa. Isa-isang nakalaya ang mga kapatid ni Dindo. Patakbong lumapit ang bata upang hulihin silang muli.
Ngunit may biglang lumitaw na hugis multong papalapit sa kaniya. Sa takot, mabilis na tumakbo palayo ang bata. Tuwang-tuwa naman ang mga alitaptap na nasa hugis multo pa rin. Pinalibutan ng kanyang mga kapatid si Dindo.
Maraming salamat, Dindo,
wika nila.
Patawarin mo kami sa pagmamaliit namin sa iyo. Espesyal kang talaga.
Sa unang pagkakataon, may kakaibang liwanag sa hardin para kay Dindo. At nang gabing iyon, natuklasan ni Dindo ang kanyang tunay na ningning. At diyan nagtatapos ang kwento nating may pinamagatang si Dindo Pundido. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayong araw na ito, mga bata? Hanggang sa muli!